Magandang araw mga kaibigan. Welcome back dito sa ating YouTube channel dito sa Arvz Medical TV. <clears throat> Tulad na dati, magbibigay na naman ako ng mga kwento, ng mga inspirasyon, ng mga pwede kong i-share para sa inyo. Para sa mga nagdaang mga balakid, nagdaang mga pagsubok sa aking buhay ayon sa sakit na naranasan ko sa acid reflux, GERD, anxiety, depression. Since 1990, nagkaroon ako ng acid reflux. Kinapitan na to ng mga komplikasyon na posible na pwedeng maranasan ng isang tao na nagdaan sa sakit na GERD. Mahirap. Mahirap. Tulad ng mga kwento ko dati. Tulad ng mga vlog na ginagawa ko na kinukwento ko kung gaano kahirap ang isang karanasan ng mga may sakit na GERD. Ang daming sakit na dumadapo sa tulad natin na hindi natin maipaliwanag kung ano. Na hindi natin alam kung paano tayo gagaling. Ang hirap. Sa mabilis na salita, pinilit natin kayanin. Andito tayo ngayon, 2000, yung 1990, andito tayo ngayon, 2024, live. Malakas. Thanks God. Sorry. Bakit ang haba ako nag-sorry? <laughs> No. Sorry. Kung may nahalata kayo kung anong mga words na sinabi ko, kung may nahalata kayo kung nabulol ako, sorry. Bakit? Ito yung topic natin ngayon. Pinilit kong gawin ang video ito kasi naaayon. Di ko alam kung perfect. Di ko alam kung almost smooth yung video na gagawin ko ngayon. Pasensya na kayo. Kasi this time, kailangan kong gawin to para may kwento ko ang side na ganito ako.
Napatingin ako dito. San Miguel. Ito. San Miguel Lights, Budweiser, at Fundador. Special, ano to? Super special. Wow! Ah, sarap, special. Sa totoo lang, hindi ko pa natitikman yan at hindi pa ako nakakatikim ng lasa ng super special. Tikman kaya kita? <laughs> Kontrolado. Kontrolado. Bakit kontrolado? This time, nakashot ako. This time, masasabi ko, anong word ng ibang nation, ng ibang, sa Pilipino, may tama ako. Nakainom ako, tumama sa akin yung ininom ko. Ayan. Pero okay ako. Okay ako. Kaya ko magkwento, alam ko yung sinasabi ko, alam ko yung ginagawa ko, utal lang ako. Ano, hindi ko kasi mapipigil yung mga muscle, hindi ko kaya pigilin niya. Pero yung utak ko, alam ko kung paano i-process. <clears throat> Ayun mga kaibigan. Yung salitang kontrolin natin ang bawat ginagalawan natin, bawat ginagawa natin sa bawat paligid natin. Kasi madami ang nagiging trigger para sa mga karamdaman natin. Anyway, mga kaibigan, hindi naman laging ganito. Hindi naman laging kailangan mag-inom tayo, mag-ano tayo. May time kasi na kailangan mag-happy tayo, kailangan makisama tayo, kailangan maging produktibo tayo. Pero dumating sa punto, ang lahat ng ito, initsupwera ko. Ang tagal, may 5 years ako hindi nag-inom. Una, 2 years hindi ako nag-inom. Nakaramdam ako ng okay, balik sa dati, inom. Pero nung panahon yan, hindi ko pa alam yung mga tinuturo ko sa inyo. Yung mga practice na ginagawa ko, yung paglilinis yung pag-cleansing, yung paglilinis. Hindi ko alam yan. Basta naramdaman ko, okay na ako, balik ako. Tulad ng iba ng mga kaibigan natin, sabi nila, gumaling ako, pero hindi nagtagal, bumalik. Ganyan din ako.
Ito, baka sabihin nyo, baka akala ko gumaling na ako, bumalik ako sa bisyo. Hindi naman ako bumalik sa bisyo. Nagkataon lang may time talaga na kailangan mong gawin. At hindi lang ito yung first time, dito yung second time, dito yung third time, dito yung fourth time, dito yung fifth time. Ibig sabihin, dati ko nang ginagawa. Kasi yung mga kwentong ginagawa ko, yung mga kwentong sinasabi ko sa mga vlog na ginagawa ko, hindi yung first time, hindi yung second time, hindi yung third time, hindi yung fourth time, hindi yung fifth time. Ibig sabihin, madaming beses ko nang ginagawa kaya naikukwento ko na sa inyo na epektibo. Pero, hindi perpekto ang bawat pagkakataon. May time na talagang pinahirapan pa rin ako. Pero, hindi lagi. Madaming mga time na okay ako. Actually, hindi naman talaga ako sunog baga na laging magiinom, laging pag nakita ko yung kamag-anak ko, yung mga ano. Ngayon, may dumating akong kamag-anak na matagal ng panahon eh. Actually, huling inuman namin yan nung panahon na nagiinom pa ako na hindi ko pa alam yung practice na bumalik ulit sa akin yung sakit. 5 years na hindi ako nag-inom. Doon ko natuklasan yung mga bagay na kinukwento ko sa inyo. May mga kaibigan tayo na nagtatanong, "Sir," katulad ng isang araw nagpost ako sa Facebook. May mga kaibigan kasi tayo na ano sila, nakakausap ko, nakaka-chat ko. Nagtaka, "Sir, umiinom ka na?" Number 1 kasi yan ang unang mapapansin ng mga taong may sakit ng GERD. May sakit na acid reflux. Kasi napakahirap sa isang tao na may acid reflux ang uminom. Nabubulol ako kasi nakainom ako. Sorry. <laughs> Napakahirap at napakahirap. Pero sabi ko nga sa kanila, pag tama yung ginagawa mo sa sarili mo, may babalik mo kung anong nakagawian mo. Pero hindi dahil nakagawian mo ito, ito at ito yung kakasanayan mo ulit. Huwag. Kasi trigger. Yun lang, mga kaibigan. Sa lahat ng mga kaibigan ko na alwa na ng pakiramdam sa buhay nila at bumabalik sa pag-iinom na tulad ng ginagawa ko, ako kasi kontrolado.
Although nakapapasarap, hindi natin maiiwasan. Minsan mapasarap, minsan makaramdam ka ng lasing, pero alam mo yung consequence nito after that. Pero kung maingat ka sa sarili mo, lahat ng control ginagawa mo before, lahat ng mga aktibidades, practice naging dapat gawin, o dieta, o pagpapalakas ng katawan na dapat gawin ng isang katulad natin na may sakit, ginagawa mo, kahit pa masobrahan ka ngayong oras na to, ngayong araw na to, kinabukasan, hindi pa ito magiging masamang epekto sa'yo. Pero kung palagian na gagawin mo, 100% mga kaibigan, mararanasan, mararamdaman mo ang hirap ng may sakit na GERD na tulad ng nararanasan mo dati. Normally. Ngayon, bakit nagagawa ko? Kasi kontrolado ko. Alam ko bukas hindi ko dapat gawin dahil sa isang araw hindi ko dapat gawin. Sa makalawa hindi ko dapat gawin. Bakit? Kasi alam ko once na balikan ko yung ganitong, itong tama akong ito, mga kaibigan, itong katayuan kong ito, kung gagawin ko ito bukas, posible na a little, maranasan ko, maramdaman ko yung hirap. Kung susunod ko ulit, dadagdag, papahirapan ako sa susunod na mga araw. Ganon mga kaibigan ang may sakit na GERD. Sana maintindihan, maunawaan ninyo. Ang GERD, nakokontrol. Ang GERD, inaalagaan ang sariling katawan. Ang GERD, kaparehas ng ibang mga karamdaman na kapag pinabayaan mo, kapag ka inabuso mo, papahirapan ka. Ito ang GERD. Ito ang acid reflux. Ang mahirap sa acid reflux sa GERD, merong ibang kaibigan na sakit na papahirapan ka. Kasi ang GERD, humihina ang iyong resistensya, humihina ang iyong katawan na siyang dahilan kung bakit nagkakaroon ka ng ibang karamdaman. Ito ang GERD. Ang linaw na sinabi ko, mga kaibigan. Since 1990, ito ang sakit ko. Since 1990, ito ang nagpahirap sa akin. Since 1990, ito ang pinag-aralan kong sakit na nagpapahirap sa akin. Since 1990, kaya nasasabi ko, kaya nakakapag-share ako sa inyo. Ganyang katagal ang sakit nito sa akin.
Sana naunawaan nyo. Sana nakapagbigay ako ng kaunting idea para sa inyo. Okay lang mag-inom. Basta nakokontrol mo ang sarili mo. Basta alam mo ang gagawin mo. Basta kabisado mo na ang sakit mo. Kailangan natin mag-enjoy. Kailangan natin makisama. Pero hindi natin kailangang abusuhin ang sarili natin, lalo na kung hindi pa natin alam ang tunay na ating karamdaman. GERD, acid reflux, depression, at anxiety. <coughs> Mga idol, ito yung kadugtong ng video na ginawa ko after na nalasing ako. Yan. Naisipan kong gawin yung video yun para mai-share ko sa inyo. May mga nagtatanong kasi sa atin na kung umiinom na ba daw tayo, kung hindi na ba daw babalik yung mga ginagawa natin trigger, yung ginagawa natin na naging trigger tayo, tulad ng pangapagkain, mga gawain. Yun, isang sample na alam nating trigger talaga sa atin pero pwedeng bumalik. Ano, huwag kayong mag-alala na yung mga gawain natin na dati na hindi na natin magawa ngayon ay hindi na babalik o hindi na uulit tayo sa ganun. Ano, pwedeng bumalik katulad nung ginagawa ko. Since 1990, yung kwento ko, madaming beses na natakot ako, madaming beses na hindi ko akalain na makakabalik muli ako sa mga dating ginagawa ko. Pero yun nga, hindi dahil sa okay na tayo, hindi dahil sa nagagawa na ulit natin yung mga bagay na yun, iaabusuhin na natin. Ano, kasi babalik at babalik muli yun. Katulad ng mga kwentong ginawa ko dati na kala ko tapos na ang lahat, kala ko okay na, bumalik pa rin. Ano, kaya yun, naging aral sa akin yun na ang sakit natin panghabang panahon. Kailangan kontrolin, kailangan ingatan. Ano, sa pag-iingat, katulad nung ginawa ko na nag-inom ako, tatlong beses yun, tatlong araw yun, sunod-sunod. Huwebes, Biyernes, Sabado. Ano, at Yung gising ko kanina umaga, okay na okay. Hindi lang ako nakapag-vlog dahil marami akong ginawa. Sabi ko nga sa inyo, may pinapaayos akong bahay. Kahit linggo, nagtrabaho yung mga karpentero ko kasi hindi sila nakapagtrabaho ng Sabado at Friday. Kaya yun, kahit Sunday, nagtrabaho sila. Kaya ngayong gabi lang ako muling nagpakita para ituloy yung vlog na naudlot. Kasi kailangan mapakita ko na okay ako. Ano, kailangan mapakita ko na <clears throat> kahit trigger yan sa atin, kapag nasa kondisyon ang sarili mo, hindi yan nakaka-trigger. Kaya huwag kayong matakot. Ano, kailangan lang i-kondisyon nyo ang katawan nyo. Pag kondisyon kayo, kahit mag-travel kayo na nakakatakot para sa atin, hindi yan aatake. Kahit kumain kayo ng mga trigger, hindi yan basta-basta aatake kasi nasa kondisyon ng katawan nyo. Yun lang mga idol, sana nakapagbigay ako ng magandang kwento kahit na sa tingin ng iba makakasama o sagabal ito sa paggaling natin. Yung video ito, ginawa ko, pinakita ko kahit na makakasama sa kalusugan natin dahil tutorial purposes. Ano, mapakita ko sa inyo na yung kinatatakutan nating lahat, posible na hindi dapat nating katakutan. Kasi may magandang epekto naman yung pag practice natin ng tama. Ano, na kapag may trigger na nakasalubungha tayo, hindi ito aatake. Ano, pinakita ko lang sa inyo mga idol. At hindi ito lagi kong ginagawa. Ano, nagkataon lang na nagkaroon ng bisita at ginawan ko na rin ng kwento para at least yung madaming katanungan sa inyo, itong kwentong ito ang sagot sa katanungan mo. Bye-bye! God bless you. Ingat tayong lahat.